Pakipatay po ng lahat ng ilaw. <clears throat> Pakipatay po ng lahat ng ilaw. Meron pa dito. Pakipatay po. <clears throat> Ano po ang kondisyon natin ngayon? Madilim. Ano po ang dilim? Ano po ang dilim? Ano, no? Walang liwanag. O pakibukas niyo na. Nagawa ko na yung puntos ko. <clears throat> Ang dilim ay the absence of light. O, tapos na po yung mensahe ko. <laughs> Okay, so ngayon pong umaga ay ating pong i-discuss sa inyo yung pong sinabi ng Panginoon na kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi maitatago. Hindi rin nagsisindi ng ilawan at inilalagay ito sa ilalim ng takalan, kundi sa ibabaw ng patungan upang magbigay liwanag sa lahat ng nasa bahay. Ganon din dapat paliwanagin ninyo ang inyong ilaw sa harapan ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong amang nasa langit. Nasaan po yung liwanag dito sa ating kwarto? Nasaan? Saan taas? Turo nyo nga. Ano yun? Anong tawag natin dyan? Ilaw. Hindi ba? Ibig sabihin, ang dilim is the absence of light, pero yung light ang nagbibigay ng liwanag sa dilim. Sa pagkakataon natin ito, ang nagbibigay ng liwanag sa dilim ay ilaw. Ano? Ilaw ang nagbibigay ng liwanag sa dilim. Dito sa talata, ang okasyon nito, ang Panginoon kasi ay nandoon sa bundok at nagbibigay siya ng sermon, yung Sermon of the Mount. At isa doon sa kanyang binigyan ng importansya ay yung pagiging ilaw. Ano? Yung pagiging liwanag.
At sa pagkakataong ito, ang sabi ng ating Panginoon doon sa mga tagasunod niya, sa mga apostoles at saka sa mga disipulo, magkaiba yung dalawa, no? Ang apostoles ay yung 12 at yung disipulo ay yung mga sumusunod bukod doon sa 12. So ang ating Panginoon ay nangungusap hindi lamang doon sa mga taong nakikinig, bagkus mismo niyang diretsong sinasabi ito doon sa kanyang mga disipulo at mga apostoles. Ang sabi dito ng ating Panginoon ay, kayo ang ilaw. Di ba? Ang sabi ng Panginoon ay kayo ang ilaw. Ibig sabihin, itinuturo niyang direktahan doon sa kanyang mga apostoles at mga disipulo, sinasabi niyang kayo. Doon sa mga taong <clears throat> nananampalataya sa kanya, ay meron siyang direktibang sinasabing kayo ang ilaw. Ang trabaho ng ilaw ay magbigay liwanag. At kapag walang liwanag, ito ay madilim. So ang dahilan kung bakit ginawa ng Panginoon at sinabi ng Panginoon na ang mga apostoles at mga disipulo niya ay ilaw ng sanlibutan ay sapagkat kanyang itinuturing na ang sanlibutan ito na hindi nananampalataya sa kanya ay namumuhay sa kadiliman. Sa ating lipunan, ganun din naman ang ibig sabihin pagkatapos ng maraming panahon at lumpas na ng 2,000 taon na nakakaraan, ay ang sitwasyon ay pareho pa rin. Hindi pa rin nagbabago sapagkat ang ating lipunan na hindi nakakakilala sa Panginoon ay itinuturing na lipunan na namumuhay sa kadiliman. Ngayon, dahilan sa ang mga taong nakakilala sa Panginoon, either Yeshua or Jesus Christ, either of the two will do, okay, alin mang sa dalawa, ay sinasabi sa atin dito na siya ay nagbibigay sa atin ng kautusan, at hindi lamang kautusan, kundi sinasabi niya kung ano talaga tayo sa ating katatayuan sa Kanya, na tayo hindi lamang anak, hindi lamang mga taong binago, bagkus ang sabi niya, kayo ay ilaw. Ang tanong, kayo ba ay nagliliwanag? Ha? Kung tayo ay tinutukoy ng Panginoon na ilaw, ang ibig sabihin, tayo ay dapat nagbibigay ng liwanag. Papaano kapag ang ilaw ay hindi na nagbibigay ng liwanag, ano na ang ilaw na ito?
Pundido na. <laughs> Kapag pundido na, ibig sabihin, dedo na yan. Oh. Kasi meron namang lifespan ang ilaw. May lifespan yan. Mamaya, sabihin ko sa inyo ang lifespan. So, ang sabi ng Panginoon, tayo ay ilaw at ang ilaw ay nagpapakita ng daan. Anong sabi ng Panginoon sa kanyang ako? Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Ngayon, bilang mga ilaw, tayo ang nagpapakita ng daan. Ibig sabihin, kung si Jesus ang daan, tayo ang magdadala sa mga tao sapagkat tayo ang ilaw papunta sa Kanya. So anong ibig sabihin natin? O anong ibig sabihin dito? Obligasyon ng bawat isa sa atin na tayo ay maging daan para sa ibang tao na makakilala sa Panginoon sapagkat tayo ay ilaw. Bilang ilaw, tayo ay ipinapakitang tayo ay nagbibigay liwanag papunta doon sa daan. <clears throat> Binata na naman ako, pumipiyok na naman ako. Okay, so tayo ay bilang ilaw, tayo ay nagpapakita ng daan. So tungkulin ng bawat isa sa atin na magdala ng kaluluwa sa Panginoon sapagkat ito ay ating tungkulin bilang isang ilaw at magdadala ng tao papunta doon sa daan na kung saan ay ating Panginoon. Bukod doon, ang ilaw ay nag-aalis ng takot. Totoo ba yon? Ang ilaw ay nag-aalis ng takot. Kapag ikaw ay pupunta sa isang lugar na madilim, anong meron ka? Takot, meron kang pangamba, sapagkat hindi mo alam kung ano ang iyong pupuntahan. Kapag ikaw ay pumasok ng iyong bahay, ano at ikaw ay galing sa labas, ano at gabi, ano ang iyong unang hinahanap? Ang ilaw, ang switch ng ilaw. Sapagkat ang ilaw na ito ang magbibigay sa iyo ng liwanag at kung ano man ang iyong pangamba na meron doon sa lugar at kapag may ilaw, nawawala ang iyong takot. So, ibig sabihin lamang ng sabi ng Panginoon, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Tayo ang magdadala <clears throat> ng liwanag, tayo ang mag-aalis ng takot. Bakit? Maraming tao ang natatakot sa kanilang buhay sapagkat meron tayong problema of uncertainty. Kapag tayo ay hindi sigurado sa isang bagay, tayo ay merong takot. Hindi ba? Lalong-lalo na doon sa mga tao na kung saan alam nilang sila ay mamamatay na, o halimbawa doon sa mga tao na meron ng terminal Nagtatanong sila, ano kaya ang mangyayari sa akin kung ako ay mamatay? Ako ba'y talagang, meron ba talagang kaluluwa at espiritu o wala? At nandoon ang pag-aalinlangan. At kung ito ay walang kasagutan, sila ay papanaw ng merong takot sa kanilang sarili. Subalit, ang sabi ng Panginoon, kayo ay ilaw na nag-aalis ng takot. Bakit? Kung ating ibabahagi ang ating Panginoon sa isang tao at naunawain niya kung ano ang ebanghelyo, ang ebanghelyong ito ay magbibigay sa kanya ng kapayapaan sapagkat ang dinadala ng ebanghelyo ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus. Sino ang magsasabi nun? Yung kapitbahay niya na katulad niya rin hindi naniniwala? O tayo na sinasabi ng Panginoon na kayo ang ilaw ng sanlibutan at dahilan sa kayo ay ilaw, kayo ay nagdadala at nag-aalis ng takot sa isang tao na kung saan ay walang kasiguruhan kung sakaling dumating ang panahon na siya ay papanaw at hindi niya alam kung saan siya pupunta. Bukod sa pagiging daan na nagpapakita tayo ng daan, bukod sa nag-aalis ng takot, tayo rin naman bilang mga tao o mananampalataya na sinabi ng Panginoon na tayo ilaw, tayo rin naman ay nagbibigay ng pag-asa. Sa atin nakasalalay ang kaalaman ng mga tao patungkol sa pag-asa. Bakit? Dahilan sa alam natin na ang Panginoon ang siyang nagbibigay ng kaligtasan. Dahilan sa alam natin na ang Panginoon ang tunay na pag-asa para sa buhay na walang hanggan, tayo bilang mga ilaw na kanyang tinuring ay dapat magsabi sa kanila sapagkat tayo ang nakakaalam nito. Tayo ang nagpapakita ng daan, tayo ang nag-aalis ng takot, at tayo rin ang nagbibigay ng pag-asa. Ang sabi ng Panginoon, ito maganda eh, contrast ito. Ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi maitatago. Tinitingnan ko ito. Ilaw pagkatapos bundok. Parang bakit gano'n ang contrast? So tiningnan ko, <clears throat> yung palang Jerusalem ay mataas sa sea level. Kapag tiningnan mo, sabi doon sa tiningnan ko, na ang Jerusalem daw ay maituturing mong mataas na lungsod comparing doon sa ilalagay mo siya sa sea level. But whatever it is, hindi naman tuwirang sinabi ng Panginoon kung anong lungsod. Bagamat Ito'y aking naranasan nung ako ay pumunta sa Buguias, doon sa Ifugao, doon sa Benguet Province. Merong doong lugar, yung lugar ng Buguias, nandoon makikita mo, busy, talagang maganda yung lugar. Subalit nung kami ay pumunta doon sa baba, pababang, pababang, pababa ng lungsod, pag tumingala ka, makikita mo yung lungsod, nandoon ka sa ibaba. Hindi mo siya pwedeng itago. Kitang-kita mo siya. At gayon din ang sabi ng Panginoon, tayo daw ay katulad ng isang lungsod na nasa mataas na bundok na hindi po pwedeng itago. Dahil kung ikaw ay nagliliwanag, itong katulad ng liwanag na meron dito sa atin sa itaas, ito ba'y pwede mong itago? Hindi niyo matago, mataas yan eh. <laughs> Hindi ba? Mataas yan eh. So, makikita natin, ang sabi ng Panginoon, tayo bilang mga anak niya at bilang ilaw, tayo daw ay hindi po pwedeng itago sapagkat tayo'y katulad ng isang lungsod na nakalagay sa ibabaw ng bundok. Anong ibig sabihin nito? Bakit ikinukumpara ng Panginoon yung mga nakikinig sa Kanya at sinasabi niyang kayo'y katulad ng nasa bundok? Sapagkat <clears throat> ang isang tunay na mananampalataya ng Panginoon, ang isang tao na sumusunod sa Kanya ay kitang-kita ang gawa. Sa pamamagitan ng ating mga gawa ay makikilala tayo ng tao at kung tayo ay talagang tunay na nasa kaliwanagan, hindi pwedeng itago. Doon ba sa inyong eskwelahan, doon ba sa inyong kapitbahay, doon ba sa inyong trabaho, kilala ba kayo na kayo ay mananampalataya ng ating Panginoon? Kung hindi, wala kayo doon sa bundok. Parang ilagay niyo yung ilaw doon sa flooring. Hindi ba? Pero ang sabi ng Panginoon, kayo ay ilaw at ang ilaw ay katulad ng isang bundok, katulad ng isang lungsod na nandoon sa ibabaw ng bundok. Hindi po pwedeng itago. Kapag kayo'y bumalik sa kasaysayan ng Kristyanismo noong araw, kapanahunan lalo ni Nero, anong ginawa sa kanila? Dahil sila ay lantad na mananampalataya, karamihan sa kanila ay ginawang ilawan, literal. Sinindihan sila hanggang sa kanilang kamatayan. Sila ay ilaw ng sanlibutan ang ginawa ni Nero, literal na ginawa silang ilaw. Lahat ng mga mananampalataya doon sa imperyo ng Roma na kanilang mahuli, sinisindihang literal.
Pwede ba sa atin yon? Pag tayo ay sabi natin tayo ay ilaw, sindihan niyo ako, buhusan niyo ako ng gasolina para ako'y magliwanag. Hindi yon ang tinutukoy ng Panginoon. Ang tinutukoy ng Panginoon dito ay ang pagiging masunurin mo sa Kanya at ang pagsunod mo sa Kanyang kautusan. At ito ay sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti. Isang issue ang nire-resolve nito. Ang isa sa mga issue na nire-resolve nito ay yung paraan ng kaligtasan. Ang sabi na kasi ng iba, ang kaligtasan daw ay sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. Subalit ang sabi naman ng isa ay ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng kaligtasan at gawa. Ngayon, ano ang pagkakaiba ng dalawa? Ang isang tao o ang isang ilaw ng sanlibutan ay mga taong nakikita matapos ang kanilang kaligtasan ay nakikita sa kanila ang mabubuting gawa. Sapagkat ang mabubuting gawa ay resulta ng kanyang kaligtasan. Hindi mo kinakailangan gumawa ng mabuti para ikaw ay maligtas at pagkatapos yun ang magdadala sa iyo sa langit. Baliktad. Ang kaligtasan o ang mabubuting gawa ay resulta ng iyong kaligtasan sapagkat sinabi ng Panginoon, ikaw ay ilaw ng sanlibutan. Hindi ka po pwedeng maging ilaw kung hindi ka gagawa ng mabuti. So kung talagang ikaw ay nananampalataya, ikaw ay anak ng Diyos, ikaw ay para sa Diyos, ang sabi niya, ikaw ay ilaw at basically wala kang choice kundi gumawa ng mabuti because ito yung iyong trabaho. Hindi mo trabaho na magkuti-kutitap, kundi ang trabaho mo bilang ilaw ay magbigay ng liwanag upang ang tao ay makakita ng daan, maalis ang takot at makapagbigay ng pag-asa. Kayo ang ilaw ng sanlibutan. Now, ang sabi niya, kayo. Hindi niya sinabing sila. Kayo mismo yung nandoon na nakikinig sa kanya, yung apostles and disciples, ang sabi niya, kayo at hindi naman sila. Hindi rin sinabi ng Panginoon na subukan niyong maging ilaw. Hindi ba? Hindi niya sinabing, subukan mo ngang maging ilaw ka. Hindi eh. Ang sabi niya is definite. Ikaw yun. Tama, kayo yun, ikaw. <laughs> Ikaw yung ilaw. Wala nang iba, ikaw yun. So, ito ay mga bagay na ginagawa ng Panginoon at sinasabi sapagkat nag-i-establish pa lamang ang Panginoon ng kanyang grupo.
Ano? Nag-i-establish siya ng kanyang pagiging Panginoon. Sinasabi niya na ako ang Mesiyas. At dahilan dito sa kanyang kalalagayan, siya ay pumipili ng tao na kung saan ay magiging kanya. <clears throat> Siya ay kumukuha ng mga tao para sa kanyang kaharian. At sa pagkakataong yun, nung siya ay nangangaral, ay sinabihan niya na kayo, hindi sila, at hindi rin niya sinabing subukan ninyo. Definite ang sabi ng Panginoon. Kung kaya't kung ikaw ay nag-aako na ikaw ay mananampalataya ng ating Panginoon, ikaw ay ilaw. Ngayon, pwede mo rin naman papalitan yung apelyido mo kung talagang gusto mong maging ilaw, edi ilagay mong apelyidong ako ay ilaw. Kasi may kaeskwela ako si Ilaw eh. Meron akong kaeskwelang ilaw. Yun ang talagang ilaw kasi rehistrado yun sa saan? Sa <laughs> PSA. No? Okay. Katulad ng lungsod, balik ako doon, ito ay kitang-kita at tayo ay ibinibilang ng Panginoon as lungsod. Huwag nating itago ang ating pagiging Kristiyano. Okay? Huwag nating itago ang pagiging Kristiyano natin. Dahilan sa alam natin na ang bawat isa sa atin ay kakaiba kaysa sa kanila. Hindi ba? Ang mga Kristiyano ay namumuhay doon sa salita ng Panginoon at sumusunod tayo. At dahilan sa pagsunod natin sa ating Panginoon, tayo'y nagiging kaiba sa kanila. Hindi ba? Ang Pilipinas, tandaan nyo, ang Pilipinas ay nagsasabing Kristiyanong bansa. Ang sabi nila ay the only Christian country in Asia before. Ngayon, ang Korea is gaining more. Okay? Pero ang nakatutuwa sa Pilipinas na sinasabing Kristiyanong bansa ay may pogo. Yung Kristiyanong bansang Pilipinas ay may sabungan. Ang Pilipinas ay merong PAGCOR. Hindi ba? Paano natin masasabi na ang Pilipinas ay Kristiyanong bansa samantalang ang kanilang ginagawa ay taliwas sa sinasabi ng ating Panginoon? Tayo bilang mga Kristiyano, tayo ba ay nagsasabong? Tayo ba ay nagpopogo? Pero ito, kayo ba ay tumataya sa loto?
<laughs> Ang kaibahan natin bilang mga Kristiyano, tayo ay nakasalalay sa biyaya ng Diyos, hindi sa makukuha natin sa pamamagitan ng sarili nating interes o sarili nating kagustuhan. Araw-araw tayo ay namumuhay sa biyaya ng Diyos, kung kaya't ang lahat ng ating tinatamasa at lahat ng meron tayo ay galing sa Kanya. Nakalulungkot dahil napakaraming Kristiyano ang nagloloto pa rin hanggang ngayon. At pagkatapos tumaya sa loto ay pupunta pa sa simbahan at mananalangin sila ay patamain. Pero tayong mga ilaw ng sanlibutan ay hindi ganon ang gawain sapagkat ito'y taliwas sa kanyang kagustuhan. Kung kayo'y tumataya pa sa loto at pagdating ng araw ng linggo ay kayo mananalangin para kayo ay tumama, kapatid, hindi ganyan ang itinuturo ng ating pananampalataya. Huwag nating gayahin ang kadiliman sapagkat tayo ay hindi katulad nila. Tayo ay liwanag. Tayo ay ilaw, ang sabi ng ating Panginoon. Okay, ito pa. Hindi raw nagsisindi ng ilawan at inilalagay sa ilalim ng takalan. Ano ang takalan? Ano yung takalan? Takalan ng bigas. Nung araw ay yung may salop eh, di ba? Yun ay takalan, yung salop. Wala pa kasi nung araw ay hindi pa per kilo ang bigas. Merong salupan, ay yung maliit ang tawag doon, ganta. Yung maliit? Ha? Gantang, yung maliit. Ang sinasabi ng Panginoon, hindi raw tayo nagsisindi ng ilawan pagkatapos ay inilalagay sa ilalim ng takalan. Bakit? Ano ang mangyayari sa iyong ilawan kapag ito'y inilagay mo sa isang sisidlan? Anong mangyayari? Mamamatay? O hindi magbibigay ng liwanag? You are defeating the purpose ng ilaw kapag ito ay nilagay mo sa takalan. Katulad nitong ilawan natin ito na nasa itaas, pag nagpagawa kayo ng bahay next time, yung lahat ng ilawan ilagay nyo dito sa flooring. Diyan. Anong gagawin sa inyo ng mga taong nasa labas? Pagtatawanan. Bakit? Sapagkat hindi ito ang dahilan kung bakit ginawa ang ilawan o ang ilaw. Ang ilaw ay inilalagay sa taas upang ito'y magbigay ng liwanag at upang hindi tayo matakot, tayo ay magkaroon ng pag-asa. Ano pa yung isa?
So, hindi naglalagay ng ilawan pagkatapos ito ay tinatabunan. You are defeating the purpose. Bilang ilaw ng sanlibutan, hindi natin kinakailangang itago ang pagiging Kristiyano natin sapagkat pag ginawa natin yon, ano pa yung pag-asang ibibigay ninyo sa iba na kayo ang nagdadala? Defeated ang purpose. Walang silbi ang ilaw kung ito ay itatakpan at itatago. Meron na ba kayong tao na nakita na gumawa ng ilaw pero tinakpan? Meron kumisan, di ba, pag nagkakaroon kayo ng bedroom light, yung bedroom light ninyo ay ginagawa ninyo para ano? Para kayo makatulog at the same time hindi kayo natatakot. Hindi ba? Hindi nga lang masyadong maliwanag sapagkat gusto mo pa rin makatulog. Ang sinasabi ng Panginoon, hindi dim light ang kailangan sa atin. Hindi rin night lamp ang kailangan sa atin, kundi ang hinihiling ng Panginoon sa atin, tayo ay tunay na magbigay ng liwanag. Isang magandang halimbawa. Sino sa inyo ang nakakaalam na ng kandila? Nakakita na ba kayo ng kandila? Ano ang nangyayari kapag ang kandila ay walang sindi? Hindi ito natutunaw and at the same time, hindi rin ito nagbibigay ng liwanag. Ang kandila, pag ito'y nilagyan mo ng sindi, habang ito ay nagbibigay ng liwanag, ito'y unti-unti namang nauubos. Kung gusto mong magbigay ng liwanag ang kandila, payagan mo ang kandila na maubos. Dahil pag hindi mo pinayagan ang kandilang maubos, hindi ito magbibigay ng liwanag. Bilang mga Kristiyano, tayo ay katulad ng kandila. Alam niyo ba yon? Na ang buhay natin habang tayo ay naglilingkod sa Panginoon, tayo ay nagliliwanag, pero dadating ang panahon, tayo ay tatanda, utay-utay tayong tatanda na naglilingkod sa Panginoon hanggang sa tayo ay maubos at tayo ay mamatay. Ang kagandahan lamang dito, ang kandila kapag ito'y sinindihan mo at ito'y nagbigay ng liwanag at ito'y naubos hanggang ito'y mamatay, the candle served the purpose.
The question is, is your life serving the purpose? Yung bang sinabi ng Panginoon sa atin na tayo ay liwanag na pwede mong ihalintulad sa kandila, na habang tayo'y nabubuhay, tumatanda, yung bang purpose natin na magbigay ng liwanag nangyayari sa buhay natin? Kung minsan naman ay hindi natin maiwasan na ang kandila ay namamatay. Hindi ba? Pero pasalamat tayo sapagkat merong mga tao na gustong patuloy na makakita ng liwanag mo kung kaya't ikaw ay muling sinisindihan. Merong pagkakataong ganyan. So, tayo ang ilaw, yung mga tao sa labas ang dilim, at tayo ang nagbibigay sa kanila ng liwanag. Ang sabi ng Panginoon doon sa huli sa Matthew 5:16, "Gayon din naman paliwanagin ninyo ang inyong ilaw sa harapan ng mga tao upang kanilang makita ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong amang nasa langit." The ultimate purpose of us being the light is for people to glorify God. Kung minsan, ang Diyos ay hinahamak ng ibang tao dahilan sa kagagawan din ng mga nananampalataya sa Kanya. That is not the purpose of our Lord. Ang purpose o ang pangunahing layunin ng ating Panginoon kung bakit tayo ay Kanyang ginawang ilaw ay upang makita sa atin yung mabubuting gawa, at dahilan sa pag nakita ng tao yung mabubuting gawa sa atin, luluwalhatiin ng mga tao ang Diyos. Tayo ang ilaw, tayo ang magbibigay liwanag, at sa liwanag na ito, luluwalhatiin ang ating Panginoon. Naintindihan niyo kung ano ang purpose natin bilang ilaw ng sanlibutan. Maraming salamat po.